Pero anak, linggo-linggo, pumunta ka dito, lagi kang may bigas sa akin.
Pero salamat po. Thank you po.
Uh, pumunta ka dito, bigas linggo-linggo. Yan, hanggat buhay ako, bibigyan kita ng bigas.
Salamat po.
Dito po tayo, may panahon tayong pandangal. Siya po ay nagbigay mensahe sa ngalan ng programang Munting Hiling. Ano ba anak, ang pangalan mo?
Alvin Enriquez po.
Anong sakit natin?
Diabetic person po ako.
Ayan, diabetic siya. Tatay Bal, bumati ka muna sa ating mga kababayan.
Ah, magandang tanghali ho sa inyo, tanghali na. Ah, maraming salamat sa tumutulong sa Munting Hiling at maraming natutulungan si Kap Edward. Kaya sana ipagpatuloy ninyo ang pagtulong kay Kapitan.
Uh, salamat.
Kaya,
Bumati mo mga kaibigan mo.
ah, binabati ko na yung mga mababait, pero walang hiya na balikin.
<laughs> Binabati pa rin. <laughs>
Binabati ko pa rin. Yeah.
Ayan.
Peace tayo.
Eh, ah, Nay, uh, taga-beer ka na, ano?
Sa Dirham po.
Taga-beer? Ah, dara, marap-marap ko yun.
Sa, ano po? Sa ano, sa four fifteen bago po.
Ah, Porok Missus Porok quinse.
Opo.
Eh, siya po ay pumunta sa atin, humingi po siya ng tulong, kahit pambili man lang daw ng gamot, sa abot ng ating makakaya, tutulong po tayo para kahit pa paano, meron man lamang, meron man lamang pambili ng gamot. Ilang taon ka na ba, anak?
Magte-thirty po.
thirty ka na? Wala kang pamilya?
Wala po.
Ah, sino kasama mo sa buhay?
Ako lang po nasa bahay.
Ikaw lang.
Hindi rin na rin po makatrabaho kasi may sakit na.
Paano yung pambigas mo araw-araw?
Hinihingi ko lang din.
Naku, Diyos ko po. Yan ang sinasabi ko. Pero anak, linggo-linggo, pumunta ka dito, lagi kang may bigas sa akin.
Pero salamat po. Thank you po.
Uh, pumunta ka dito, bigas linggo-linggo. Yan, hanggat buhay ako, bibigyan kita ng bigas, ha?
Salamat po. Apo.
Basta pag linggo-linggo, ilang kilong bigas ba naubos mo isang linggo?
<laughs> Oh.
Ikaw lang naman eh. Ilan yung bigas? Ilang kilo?
Ah, tatlo.
Tatlong kilo. O, bibigyan na kita ng pag isang linggo, ha? Ayan.
Okay.
O, gagawin na natin dalawa.
Salamat po.
O, para may extra, ha?
Salamat po. Opo.
O, di ba? O, ano masasabi mo ngayon?
Maraming salamat po, Kap. Maraming.
O. Wee! <laughs> Magmi-message ka lang, wala na po kamo akong bigas.
Opo.
O, di ba?
Opo.
O, tapos ito, limandaan.
Opo.
O, ano masasabi mo ngayon?
Maraming salamat po sa munting hiling sa po sa inyo, Kap.
Panginoon, balik natin sa Panginoon ng papuri.
Thank you, Lord.
Ayan. Ito, Tatay Bal, yan, isa sa mga donated natin, donor natin yan.
Salamat po.
Tatay Bal, donor natin yan.
Opo.
Yan ay taga San Lorenzo pa, pumupunta dito, tumutulong. Kaya nakakasama natin. Masaya ka ba?
Masaya po.
Oh, siguro ba? Sige, sabihin mo sa mga programa.
Ah, maraming salamat po sa Munting Hiling, pati kay Kap Edward Pante sa pagtulong sa akin. Salamat po sa bigas, kaya pang pambiling insulin. Salamat po.
Yan. Kaya muli, isang tao na naman, panauhin natin ang ating napaligaya sa munting paraan sa ngalan ng Panginoon sa paglilingkod sa ating mga kababayan. Ako po ay hindi nananawang tumulong kanino man. Hindi po tayo namimili ng sino mang tutulungan, lalong hindi tayo naghintay ng kabayaran. Ang aking pinaghahanda ng oras ng aking kamatayan dahil at tayo mamamatay. Sa kawang gawa lang tayo maliligtas at hihusgahan tayo ng Panginoon ayon sa ating ginawa. Tatay Bal, panghuling pananalita. Halika dito, oh. Kagawad Iniser. Yan. Tatay Bal, anong panghuling pananalita natin?
Uh, maraming maraming salamat sa lahat ng tumutulong kay Kap Edward. At naway huwag kayo magsasawa. Yun lang ang masasabi ko. Uh, sana naman, hanggat kaya niyang tumulong, tumulong din kayo.
Yan. Salamat, Tatay Bal. Kagawad Iniser.
Magandang tanghali sa inyong lahat. Kami magtanghalian muna.
Iya. <laughs> Yan.
Break time muna kami.
Yan, muli po, sa ngalan ng programang Munting Hiling, sa ngalan ni Tatay Bal at ating panauhin, at ang buong staff ng programang Munting Hiling, maraming maraming salamat at magandang araw po sa ating.